natin sa isang linggo. Tuloy ba 'yon? Sigurado 'yon. Ampeto? Um, oh, Simon, bakit? May kailangan po sila. <titulado> <titulado> May sadya ka na ako, ma'am. Meron. Meron dalawa lang ang sadya ko dito. Siya. At yun. Bakit? Anong kailangan mo sa amin? Maaaring hindi niyo na ako namumukan. Dahil may dalawang taon nang nakakaraan. Sa bahay ni Judge Di Mayuga at lang natirang buhay. Kaya yung mga naririto na hindi kasama lumayo na. Dahil papatayin kong dalawang ito eh. Paano yan? Kasama ako. Hindi itutumba rin kita. you